Hello guys! Sana samahan niyo ulit ako sa ating video. Pumunta nga pala kami dito sa isang mall dito sa Greece. Ang mall na ito ay tinatawag na The Mall. At bago kami pumasok sa loob, ipakita ko muna sa inyo ang view dito sa labas. And then, pagkatapos kong mag-video doon sa labas, ay pumasok na kami dito sa loob ni Ate Marina. Si Ate Marina nga pala yung kasama ko. At nagpumila ko dito ng black pants and white long sleeve kasi kailangan-kailangan ko ito sa work tuwing may guest kami. At ito na yung pinili ko. Siyempre, good quality na yung pipiliin natin kasi libre lang naman ito. Hindi na kami gumastos, hindi na ako gumastos dito. Buti na lang, sakto agad nung tinry ko, kaya hindi na kami natagalan pa para pumili ng iba. And then after, dumiretso na kami sa counter at nagbayad. Nagpapakyut pa sana ako sa camera, kaya <laughs> bigla akong tinanong ng cashier at hindi ko naman maintindihan kasi Greek. Sabi ko, pwede bang Englishin mo kasi hindi naman ako makaintindi ng Greek. <laughs> Yes, ang bait pa, ang bait nila. Kaya ayan, nagtawanan na lang kami lahat. Buti na lang mabait sila kasi yung ibang mga cashier, masungit. Hmm, kahit ngiti, hindi man makangiti. Pagkatapos naming magbayad ay nagsuroy-suroy na pod kami and nakita ko itong combat shoes. Oh, ito na yung combat shoes na gusto ko dati pa. Kaya lang, hindi ako nakabili dati kasi hindi naman ako nakalabas lagi. And this time na talaga, ito na talagang tamang panahon na makabili ako ng gusto ko. Siyempre, deserve na deserve ko to. Ah, dahil sa almost two years kong pagtrabaho dito, ay hindi talaga ako nakapamili ng gamit ko. So, ayan, nagbakla na naman si Nene ngayon. Kaya, pagpasugta nyo na. <laughs> Kahit pagandahin ko pa yung voice over ko dito, ay bumabalik talaga sa originality ni Neneng yung boses niya at saka yung tone na. Kaya ituloy na lang natin kung anong original sa atin kasi mahirap pag iba-ibahin. Ah, di ba? So ito na yung pinili ko and that is final decision. <laughs> At binigay ko na sa lady na to na maganda dahil uh, para makuha na niya ako ng size ko talaga. And ito naman ay dito naman tayo sa kay ate. Yes, pumili siya ng blouse. At syempre sinamahan ko si ate kaya para makuha ko yung hanger. Kaya yung taas ng hanger. Oh, <laughs> ay. Syempre ako yung assistant ni ate ngayon. Kaya sunod na sunod ako sa, sa kanya. Bumaba na kami at dito sumakay kami sa escalator kasi napapagod kami. Ah, napapagod na maglakad si Neneng. Siyempre wala naman ibang daanan kundi itong escalator. Aha. So dumiretso kami dito sa kitchens na mga gamit.
Yes, at nakita nyo yung cashier ba guys, oh. Parang manikin siya, no? Ang ganda niya kahit matanda na, sana all. At ito, nagbitbit na kami ng mga dala namin. Nagpululiki na kami sa bitbit ng mga dala namin. And naisipan na namin umuwi na. So ito yung ang mall dito. Medyo marami-maraming tao. And then lumabas na kami. Mm-mm, kasi wala naman kaming pera. Kaya lumabas na kami ah. Oh, ito na makikita natin yung view dito sa labas, di ba? Bago tayo uwi, pakita ko muna sa inyo ang paulit-ulit na view dito. May mga lovers pa dito sa labas, oh. Oh, grabe nang sana all na lang giniya sila yan. Nung lumabas na kami ay dumaan kami dito sa tulay para maghanap kami ng taxi na masakyan namin pauwi. At dito banda, meron nagtitinda ng mga umbrellas, tsaka mga anik-anik dyan, at tsaka mga bag shoes. Yes, dito na presyo, mero, medyo mura-mura na kisa sa loob ng mall. Kaya lang mga class A, ganyan. Pero okay na din. At iyan, nagsiksikan kami dito at bababa kami dito sa terminal ng train.
Vlogger.
Hi!
Hello! You're live!
Okay guys, hanggang dito na lang muna. Salamat sa inyong panonood and sana maulit pa, sana sa ulitin. Thank you and this is Sha Nining. Bye!